Yan mga idol yung target natin sa twenty yards. Tingnan natin kung ano yung tama ng barrel natin. Yung gamit natin, uh, J S B eighteen point one three grain. Yan mga idol. Tingnan natin kung gaano kaganda tumama ang ating barrel. Yan, zero muna tayo mga idol kasi na, kanina na-zero ko pero wala po siyang side cam na naka, uh, salpak. Pero ngayon sinalpakan natin ng side cam kaya panibagong zero to mga idol. Joel, higa ka. Yan, tingnan natin mga idol. Zero muna tayo dito sa may baba. Dito. Gumagalaw. Medyo mataas konti. Baba natin. Yan, isang click lang. Isang click lang mga idol. Yan, first shot tayo. Sa taas. Joel?
Oo.
Ito lang. First shot.
Mamaya lang ako higa.
Sa taas tayo mag-umpisa mga idol. Yan.
Mamaya na lang ako higa, Daddy.
Okay.
Mamaya post tayo.
First shot.
Mamaya na lang post tayo, Daddy, ah.
Yan.
Mamaya, mamaya na, mamaya na post tayo, Daddy, ah.
Oo.
Ang dami post kami.
Pangalawa. Pang second. Yan ang ating tama. N B barrel. Pangatlo. Joel?
Oo.
Upo lang anak. Higa. Yan. Time check. ten thirty na ng gabi mga idol. Pangatlo, pangapat.
Don't eat me.
Napakalapit talaga ang N B barrel talaga. Medyo gumagalaw pa tong lamesa natin mga idol. Hindi siya nakapix. Maalog-alog siya. three thousand yung ating karga mga idol sa tangke natin. one seven, one six output lang to mga idol. Magalaw-galaw yung lamesa. Hindi siya stable mga idol. Pero kakayanin natin.
You know my A B C. This time you for me.
ten lahat mga idol. X yan lahat to. Yan, sa baba tayo. Yan. Nawala yung pintal pin mga idol. twenty yards. Talagang lakas ng baril. Ilang putok pa lang yon. three thousand kinarga natin. two five na. Malakas yung hangin ah. Lakas. nine hundred fifty-one F P S kasi ito mga idol. Lakas ng baril. Sniper. Yun, medyo bumaba siya. Magalaw talaga tong lamesa mga idol. Hindi naman sa pag-ano. Hindi siya stable eh. Pero okay lang yan.
Medyo bilisan natin. Medyo bilisan natin mga idol kasi six minutes na. Dapat mga fifteen minutes lang. Dapat mga ten minutes pala. Bilisan natin mga idol. Para hindi maboring ang manonood.
Ready?
Ito, pinagsiruan natin yan. May tama na yan. Dito na tayo. Yan.
Tama na yung daddy ah.
Oh, last na to.
Ha?
Last, last na to na.
Tapos tulog ka.
Ah, last na.
Okay, last na.
Galit na yung anak ko.
Isa lang, Eddie ah.
Ah, bilisan ko na. Toto na lang yung karga. Ganda ng tama. Pwede nang sabak sa competition to. Gumagalaw pa tong lamesa. Yun. Yun mga idol. Yan ang tama ng ating uh, N B barrel. Tingnan natin doon sa dulo. Yan mga idol. Tingnan natin.
Tignan na, Daddy ah.
Oo, tama na. Tingnan natin. Yan mga idol. Oh. Yan ang tama ng ating N B barrel. Ito yung gumalaw, yung lamesa. Hindi siya pasok. nine lang. Pero ito, ten, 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 ten yan. ten, ito, nine lang. Yan, pasok, pasok, pasok. Pasok din to. Yan, pasok. Gitna. Okay. Mga idol, nakakatuwa. Kasi Baka meron pa sigurong igaganda yan. Kasi hindi ko pa pinakialaman yung uh, tuning ni maker. nine hundred fifty-one. Baka pwede sigurong babaan ko yan. Kasi kahit mga nine thirty siguro, tignan natin. Eh, kukrono natin kung pwedeng babaan yan. Baka pwede pa siguro kasi masyadong malakas yung hangin. Kasi sa one thousand, ilang shots lang yan. one thousand P S I, eh, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty shots lang eh, one thousand yung naubos niya. Ibig sabihin mga thirty shots lang. Baba na siya sa one eight. Kaya bababaan natin talaga. Yun lang mga idol. Nakita nyo naman yung tama. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol.